Ito po, taas ha.
Kung si Bador nabunutan ng tinik nang mabawi ang pera niya, si Camila, hindi niya tunay na pangalan, may dinaramdam pa.
Nagbaka sakali lang din ako na baka totoo nga kasi yung nag-convince naman sa akin eh, para namang mapagkakatiwalaan.
Okay, 170.
Kasalukuyan siyang nagpapagaling sa pagkakastroke noong Agosto. Isa rin siya sa mga naniniwala na malaking halaga ang kanyang makukubra. Pero ito naman ay sa pamamagitan ng Lihaylihay Foundation.
Ito raw foundation na ito, pag na-release yung reward na yan na informer's reward daw yan eh, para kay Danilo Lihaylihay, para sa pagkaka-discover daw niya ng mga gold bullions ng mga Marcoses. Ayun, meron daw siyang matatanggap na 100 trillion US dollars from our government.
Umabot sa 155,000 pesos ang ipinasok niya sa foundation noong nakaraang taon. Nagkapatong-patong na ang problema ni Camila. Wala pa ring perang bumabalik sa kanya. Higit isang dekada nang itinataguyod ni Camila ang tatlong anak. Kapapanganak pa lang niya sa bunsong anak ng mabiyuda noong 2005. Naging kalbaryo rin ni Camila ang unti-unting pagkalugi sa negosyo noong 2009. 2002 nang magbukas siya ng hardware. Dati ay 300,000 piso ang kinikita nila kada buwan. Pero dahil sa pagdami ng kakompetensyang hardware sa lugar, halos lumubog siya sa utang.
Eh, during that time, medyo nahirapan ako eh sa negosyo. Marami akong problema.
Naging sagot daw sa panalangin niya ang alok ng isang kapitbahay.
Kasi yung mga malaking businessman, nagpaikot dito sa amin. Nagtayuan sila ng malalaking negosyo. Kaya sabi niya, join ka na dito sa kay Lihaylihay na to Foundation kasi malapit nang ma-release ito sa by April, marirelease na tong yung fund for every 5,000. Sa 1,000 na share mo, 1 million ang kapalit. Pag 5,000, 5 million. Tapos meron pa tong yung house and lot at saka mga tsaka kotse.
Naengganyo si Camila na magbigay ng pera sa Lihaylihay Foundation noong nakaraang taon.
Sa kasaysayan ng ekonomiya ng Pilipinas, isa sa pinakabulnerableng sektor yung mga pambansa na negosyante. Ibig sabihin yung mga local, no, na negosyante. Bakit? Kasi panay ang buhos dito ng imported na products, gawa ng tinatawag na free market o free trade. Yun yung batayan, no? Konkreto yan at very objective na batayan kung bakit maghahanap pa ng ibang pagkakakitaan, no?
Isinali rin ni Camila ang tatlong anak at isang kapatid sa foundation sa halagang 5,000 piso kada isa. Umabot sa 155,000 pesos ang nailabas niyang pera. Bawat investment sa foundation, may kapalit na promissory note na pirmado mismo ng founder na si Danilo Lihaylihay. Ito raw ang patunay na may matatanggap silang pera mula sa yaman ng mga Marcos. Pero lumipas ang mga buwan na naging taon, wala pa rin ang inaasahang pera.
Pag magsasabi sila na i-release na, kunyari last year, April pa yun, June daw ma-release na. Tapos hindi na naman, week na naman daw, September and then December. Tapos eto na naman, 2016. Ganun na naman, hanggang September na naman. Paulit-ulit lang.
Hindi po bago itong istoryang to na maraming gumagamit sa Marcos Wealth. No? May na-receive kaming complaint o report sa aming email na patungkol sa Lihaylihay Foundation. OFW po itong mga to. Naka-receive kami ng nasa 20 plus reports na nakapag-member sila ng nakapagbigay sila ng pera sa Lihaylihay, no, through remittances.
Ang Lihaylihay Economic Development Foundation o Lihaylihay Foundation ay itinatag ni Danilo Lihaylihay noong nakaraang taon.
Ang vision is that no Filipino poor, walang squatters sa sariling lupa, land for the landless, home for the homeless, justice for all through massive economic development. Chief investigator ako sa isang family corporation ni Marcos. And I also once a crony, a stakeholder of one of the companies owned by the Marcos family.
$37 trillion daw ang nakatabing pabuya ni Lihaylihay mula sa pamahalaan. 26.1 trillion pesos ang inaasahan niyang paunang makukuha ngayong 2016. 17.4 trillion pesos ang ipamamahagi niya raw sa 2,000 miyembro at sa mahihirap na Pilipino.
Kasi two-third yan. In-approve din ng Supreme Court, two-third. Ang one-third, akin naman. Eh, ang one-third ko, 9 trillions din eh. Amin ko yan. Sa billion ko pa lang, hindi ko kayang ubusin. Isa lang naman asawa ko yan. Sanay naman ako sa kumakain lang ng kamote. Nagpasalamat lang ako sa Panginoong Diyos na sa out of the billion people in the world, sa akin ipinagkaloob itong divine wealth na to.
Si Lihaylihay lang daw ang dapat bigyan ng pabuya mula sa yaman ng mga Marcos.
Pero ako talaga recorded yan. Recognized by the Sandiganbayan, the Supreme Court, Malacanang, DBM, Finance, whatever. I am the sole claimant, I am the sole informer, I am the sole redeemer.
Hindi mo naman masasabing maganda yung intention pagka illegal yung purpose ng let's say, pag-exact ng pera from the general public. Meron tayong mga information na naririnig tungkol dyan na allegedly yung wealth involving Yamashita Treasure, gold bullions na nakuha ng kapanahunan ng rehimeng Marcos, at ito raw ay pinang-aakit sa mga tao. Malaki po ang possibility na ito ay peke at ito ay panloloko lamang.